Napakasaya sa nangyari sa aming show, sa naging resulta ng aming show. At masayang masaya po rin ako sa mga nakasama ko sa show na to. Lahat po eh naging bagong mga naging kaibigan ko at wala po akong masabi dahil nung nagsisimula po kaming dito sa Pangako, wala naman po akong hinangad kung hindi maging successful tong show na to. And it did very well.
Very well said. <laughs> Kat?
<laughs> Actually, nung sa Vietnam po, nagulat talaga kami kasi Got to Believe po yung in-air doon, yun yung na-recognize kami. Tapos sinabi na ngayon ata, ngayong year, yung Pangako Sa'yo naman yung i-air nila doon sa Vietnam. So hopefully, matanggap nila kung paano na natanggap yung Got to Believe. And hindi po namin in-expect yun kasi nga aware kami na sila Miss Kristine Hermosa and si Jericho Rosales, nakilala talaga sila sa halos buong mundo because of Pangako Sa'yo. So, hindi ko in-expect na ganun yung mangyayari sa amin, na ano kami kahit sa Asia man lang. And nagpapasalamat kami kasi parang dinadala rin namin kasi yung pangalan ng ABS na kaya natin na yung ibang show natin, yung quality, pwede rin sa ibang bansa, ganyan. So nakaka-proud talaga and kakaibang experience po yan kasi hindi namin in-expect sa airport na ganun yung mag-welcome sa amin ng mga Vietnamese, yung sa awarding ceremony, parang di namin maintindihan sila pero pag akyat namin ng stage, nakaka-proud kasi dala namin yung pangalan ng ABS, yung buong station, and tinanggap nila tayo dun.
Congratulations. And ngayon, nominated